May na-receive na naman tayong question, Kuya Shane, paano ba mapapatagal ang buhay ng aking automatic na kotse? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at with regards automatic na kotse, paano nga ba tag- natin yan mapapatagal ano? Well, may tatlong liquid na kailangan kayong i-check o palitan para siguradong magtatagal ang inyong automatic na kotse. Well, number one dyan is yung inyong engine oil. So palitan nyo siya based dun sa huling oil na nilagay sa inyong engine. Kung fully synthetic yung nilagay dyan, good yan for ten thousand kilometers or six months. So sana mapalitan nyo kung ano man yung mauna. Okay? Then, pangalawa is yung transmission oil. Sana mapalitan nyo yan every two years or forty thousand kilometers. We can extend a little bit pero sana dikit lang dyan sa two years or forty thousand kilometers. Then, pangatlo is yung coolant. Yan, kasi yung ating automatic transmission at yung ating engine ay connected sa ating coolant. So, kailangan natin siyang alagaan. Mas okay na constant check natin siya at palitan din natin siya based doon sa recommendation ng coolant. Usually, yung iba forty thousand, yung iba eighty thousand kilometers or two years, pinapalitan na yung coolant nila, no? So yun mga paps, no? Yan yung tatlong liquid na sobrang importante na sana constant natin chinecheck yan. Kung everyday ninyong ginagamit yung kotse, at least sana once a week, eh, chinecheck niyo yung inyong engine oil, transmission oil, at yung inyong coolant. Then, uh, ang isang suggestion ko dyan, every time na aalis kayo sa inyong parking space, silipin nyo rin yung pinagtanggalan ninyo ng kotse kung wala bang drip ng oil or coolant. Kasi kung meron, I suggest ipacheck nyo na kagad para hindi kayo maubusan sa kalsada at siguradong magtatagal ang inyong makina.